Itong ano, saging. Wala na siyang saha pero paturok ko na to, guys. Violet ni siya, guys. Para puhon sa mga subscriber, mangitag similya violet nga saging, mabuhi siya na mo kuan. Remembrance sa kuha. Ito ang kuan, guys, palitan kay padaghanon. Ato ang ikuan sa seedling. Eh, para inani ni, guys, para dali sa mukuan. Chap-chapon para manggawas. Lain na sa kay, guys, oh. Igog sakit pero kung ano na to hilo. Para natay. Wala na gyud ni siya, guys, pagkuha nako. Wala na iturok dito pero inani on. Ato ang pangitag paagi para ma-preserve pa ang karaan ng mga saging na talagsa na lang makita. Labay na to ni, guys, kay hindi man siya makuha ang puslan. Kani mo na itong ibilin padaghanon. Kaya kung itanaw nimo ni, guys, dili nimo bukon. Di na gyud siya mukuan kayo. Oh, igo na gyud iyang kuan pero pangitaan na itong paagi, guys, solusyon para mabuhi ang mga talagsa na lang ang saging nga inani. Ato panitan, guys. Ako ang gibuka ni siya, guys, kay para kaning mga mananap na sa sulod dili sa ka-penetrate para kaning diri nga mga side diri magawas ang mga similya. Putlo na to ni, guys, kay para ni mga gamot-gamot kay para mabaguhan sa gamot. Ana mga diskarte, guys, para pag-preserve sa mga karaan ng mga tanom. Kani, guys, idea lang nako ni. Pero nindot unta siya kuan. Naa siya kanang nabuhi pa siya pero kani yung lata na gyud siya pero pangita na to pagi nga ma-preserve ang mga kinaiyahan niya mga tanom nga talagsahon na lang. O gahi gyud kitibantol jud sa kayo. Kuhaon to na yung mga itom-itom. Tumbok mo dre. Oh, igo kayo sa mananap pero pa niya. Wala imposible. Pero ang diskarte ni, guys, huwag na amoy anaa, ulob nyo lang sa naa. Then i-disinfect you, guys, para kani mga bakterya sa sulod dili sa kapenetrate. Ug wala mo pang disinfect, guys.
No, igo na gyud sa mananap. Kuan, chlorine o Zonrox, pwede na siya. Panitan gini siya guys kay para makuha ang mga kuan lata.
Takda no, tagkaan ta ni binalukan.
Kargahan man ako na karon.
So ipangsulod lang ba sako kay ipanghikad dili kay ibutang na diya oh.
Oh, ikarga ko sa top down.
Kuha ko kay di na ko tuod ang kuan kay kung malibang siya kung ginakuan tong diaper sunog.
Oh, daghan ko ano, inani mananap guys oh. Nagkuan sa kuan. Inani oh. Oh. Muna nabuslot sa punuan. Thank you guys. Thank you for watching. God bless. Tanom guys. Dre oh. Kana siya ibutang diri sa kuan kay para doon ra ang atong nursery. Ibalhin. Muna ni sila guys. Diri na ibutang kay ibalhin na to pagturok. Oh, makita. Ah, dara. Di makita. Diri na doon sa kuan. Tarong motor kay di na matandog diri.